Panultihon Kapitulo 3 Versikulo 6 Hinumdumi ang ginoo sa tanan mong ginabuhat O tultulan kaniya sa hustong dalan Mga kasama Nasayod kita nga nagkahitik na ang panahon Gani kung mangita ta sa usa ka lugar mo research na lang ta ug madumduman kita ngadto sa atong destinasyon apan naay usahay mo palyar tungod sa posibilidad nga mawad anta ug signal o di ba ka internet connection apan ang pinaka the best mga kasama kung mawala gani ka do all good ka kung musampit ka sa labang makagagahom atong sa ulugon o hinumduman ang simana santa ang pag-antos ni Ginoong Hesus diya sa kalbaryo sa krus ug mas maayo nga unahon na pagsimba mga kasama kaysa ang paglaag-laag ilabi na lang unahon ang lapaw makagahom kaysa sa mga butang ni ining kalibutan kasama mo sa balitag serbisyo publiko Radyo Man Banos, Tatak Arimen